Ayun po, ari po ay dito ng patanim po natin ng sibuyas. Oh. Yo. Bali, ari pong isang plat na ari ay ano na. Ari isang pitak kong ari. Mag 100% na po na natamnan ng ano, ng sibuyas. Kataho na may kukuha ng ano, pandagdag pa po na pananim. Yung maliliit lang ano ho. Sige ho. Ya. Yun po, tara. Kataho makabunot ng pananim. Tayo po ay tuloy-tuloy lang po ano, patanim, gawa ho ng ngayon. Sa time pong ito ay bagsak presyo. Noong minsan ay 100 ang farm gate. Ngayon po nagbawas po uli. Oh, parang 80 na lang. 80 to 70, gayon po. 80 to 70. Kaya ho patuloy yung ating pagpapatanim po. Yun, no. Saan tayo sa kabilang side. Kaya ho pinapatanim natin ito ay para po ano uli. Kumbaga maano ba uli yung lupa, mapahinga. Bukod po sa mapahinga, mas mabilis yan lumaki. Tapos po ay kumbaga mababa po ang presyo. Ready to harvest na rin po yung iba. Ay di ano po, kumbaga Ready to harvest. Ay mura, hindi na po muna natin bininta yung iba. Hindi po naman totally lahat at gawa ho ng aring kabilang side, may order na po niyan. May kukuha na niyan. Yung mapapagbintahan po na rin, ay siya nating iuupad sa labor. Oh. Siguro po ibang crop na itatanim pati natin dito. Oh. Para makapahingalaan po sa ano, sa sibuyas. Gawa ho na minsan dapat ipapahinga rin yung lupa sa ibang pananim po ba. Hindi laging yun ang yun. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Gawat ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi ka naman ang isip ko. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba?
Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniibig kundi ikaw lamang. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Kasama ito, hindi na maglalaho. Yan, ari na po ang ating spring onion, oh. Para sa mahihilig. Oh. Nung dati po, yung ganito karami, oh, 2 kilo na ari. Sa 300, eh, di 6 kilo na ari. Ah, 600 na. Ay ngayon, sa palagay na 80, 150 lang ho. Oh. Ang layo ho ng diferensya, ano? Napakalayo. Yun, oh. <laughs>
Mahaba, malapad-lapad dito sa plat nito.
Malapad ano ho.
Oo.
Ganda-ganda to.
Malapad, daan matataniman.
Sibuyas.
Pang ilang balik nito, ang dami mo na.
Oh.
Oo,
Nagsimula nga lang ho ito para sa 20.
Ganda ano?
magandang lupa eh. Sa lupa kasi.
Oh.
Ganda ng lupa.
Nagsimula sa 20. Ibinaliktad ko ng naka 70. Tapos ay ibininta ko, yun na po yung kasagaran ng mahal ah.
Oo.
Sabi ko, ah, wag muna. Tapos ay ito na.
Maganda ang pagkasibuyas nito.
Bakit po?
Gawa ng ano, ito yung hindi nagpapandak ba. Meron yan, lumiliit ng lumiliit eh.
Nasibuyas po ba?
Oo.
Oo, bata pa nga, kaya gayon.
O nasa lupa.
Sa lahi ng lupa saka sa lahi ng sibuyas.
Sa lupa yan. Ganda ng lupa.
Ay ito po, ay ito na nga yung galing doon sa atong, maganda balahin ng kanyang sibuyas.
Maganda.
Malalaki yun.
Oh.
Maganda sibuyas nun. Mga galing din sa amin yun. Sa amin din bumibili yun.
Doon yung bumili sa kanya.
Sa pabuto po, pabuto.
Pabuto rin.
Ito yung sibuyas na ito.
Ay kay may mabibili bang, ay pero ako tamad rin nga bumili, takot din ako sabi. Pag, madami na ito, ano?
Ang dami mong ano. Pakarami. Oh, yan yung mga naitanim na may butong yan. Makukuha mo yan eh.
Ano nga ako kaya?
Gugulang yan. Yung mga may butong yan.
Diretso kaya yan? Ayan po ba yung mahaharvest ko pa?
Oo, makukuha mo yan.
Ah, yung ba na may ginawan pala.
Gugulang yan. Halimbawa ganito. Yan, gugulang yan. Dahil tutubo, ano yan.
Oh, maalagaan na ano.
Aalagaan, di gugulang yan.
Ay siya nga pala.
Kahit di ka di bumili ng sa buto.
Ay siya nga. Ay kayo ho ay nag-iipon din talaga ng buto pag nakakita kayo.
Oo, ganyan, ganyan.
Kapabut, ano yung ganito? Isang plat na yan, pinabubuto na namin.
Ah, lahat po. Pambinhilaan talaga.
Pambili yan.
Ah, ang dami naman na mabubuto yan.
Makabuto ka ng mga 1/4, ang dami na niyan.
Anong isang...
Ibig ko sabihin ay ano po ang pinagkaiba ng buto sa sariling, kumbaga yung sa akat?
Ay, madali ang buto.
Ano siya, mahaba siya.
Mabilis. Mabilis na paedad na to.
Kasi ano na ito eh, parang kaya atong yata eh, nung nakuha mo ito, malapit na ba yata ito mag isang taon eh. Kaya atong
Ay mga ilang taon po pwedeng pagbalik-balik din yan?
Isa.
mga isa lang. Pero pag sa ganito mga bagong bukas, kahit pabalik-balik mo, hindi na ano yan.
Oh. Ah, yung ba na may gayon?
Oo.
Ay ang akin po naman ipiprepare ko, papalit-palit ng lupa.
Oo.
Sana.
Wala pa ang lupa mo.
Kumbagay kamote, tapos ay ganito uli. Iba't ibang crop sana ang akin.
Ah, ganda ng lupa oh. Ah, talagang.
Kumbagay parang quality ang lupa ka nito.
Oo, quality yan.
Ganito ang lupa sa Lukban eh.
Oo.
Quality yan, basta ganyan.
Sa may ano, Bilalo rito. Ah, mga ganyan ang lupa ron.
Saan nga ba ang Villa Loreto? Villa Loreto.
Doon sa may Kulaki.
Ay, oo, doon sa may bangihan.
Katabi yun. Oo.
Sa banda doon, ano, malawak din po ba ang taniman doon?
Ah, puro naman doon sa baba.
Malawak. Mga kinikintusan doon.
Oo.
Ang dumadayo din, mga Maynilain.
Ah, ang nangingintos po. Ay, sila na ang nagpapatanim.
Oh, sila na. Sila nang talagang binabayaran nila.
Ay, meron po mas mga malawakan doon mga nangangapital.
Meron.
Meron. Hindi niya malawak.
Oo.
Ban.
Talagang pag
Ay, ang pinakamalawak pong ano, kumbaga mga ilang hektarya, ang pinakamalawak doon ang nagsisibuyas.
pinakamalawak yun sa Abang.
Mga naharvest sila ng
Ano eh. Pag nagbibenta sila ng sibuyas, 1,000 kilo eh.
aba, ay, <laughs> kalawak-lawak.
Ano yun, puwar di sila nagbibenta ng yung mga 100 kilo.
Oo.
1,000 kilo, mga 300, mga 3,000 kilo.
Aba, pagkalawak-lawak po pala.
Oo, ganun talaga doon. Eh kaya, hindi.
Ay, hindi sila natigil ang pagtatanim.
Dadali nga dyan si Ray.
Kaya pag natsimpan mo yung 200, walang yan.
<laughs> Ay, siya ka, ano. Mga 1,000 ka, di 200,000, ano.
Yung pulot-pulot yung pera.
Yan ang gandang kwentahin ay, walang hiya. Ha? Ay, siya nga, ano.
Napapanood ko po naman sa Cavite marami nito at saka Mabitak, Laguna.
Mayroon din.
Oh, meron din sa Mabitak. Kasi yan ay mga galing ano yan, Rizal.
Oo, basta Laguna ang kapal din ho ng ganito.
Mga nagpuntahan na dyan at gawa ng iba, sinusubdivision na eh.
Ay siya nga ano.
Sa Cavite, ganun na rin ah. Kakaunti na rin.
Pero nung una po,
Ah, marami talagang pataniman dyan.
saan po lugar sa Cavite mas marami?
Dito sa may, ano, Dasmariñas.
Para nga, puro ano na yan eh, ano.
Oo, oh, Dasmariñas.
Puro naging ano na, puro naging...
Umpisa dyan sa may Las Piñas, puro taniman niya, pag ganun. Ano yun?
Hindi, nangyari po dun ay puro pabrika na ano.
Oh, pabrika na lahat doon.
Yung mga talahiban ano. Siya nga, Carmona ano.
Yun.
Parang may mga tumatanim din dun eh.
May lugar nga doon ano eh, ang tawag ay Pitsayan eh.
Ah, may lugar pong ganun.
Pitsayan talaga nung araw yun eh. <laughs> Pagkalawak-lawak.
Aba. Ay, ba't po kayo, nung una kayo palayan o basta bakante lang?
Ano lang, mga ano yun, talagang mga bakanting lupa yun.
Para nakakatakot na rin pagdating ng panahon ay yung pong hindi na natin aabuting henerasyon, sa totoo lang, wala na.
Wala na.
Ay kagaya nga ninyo kung kayo nanggaling sa ibang lugar, timo, nagtatanim kayo para lang lupa na ang hinahanap ninyo ay.
Tama na. Oo.
Lupa na lang. Dahil inaano nga eh.
Siya nga.
Yung sinusubdivision.
Ay amantak nga po, aring patag, aring pagkakalaking palayan din eh, ay may bumili niya 10 hektarya.
Oo. Oh, tama.
Tamo.
Tapos hindi pa nagpapakilala kung sino.
Baka bilyar na naman yan.
Bilyar po baka? Oo.
Hindi ko.
Wala daw ay, walang pangalan.
Meron mo 10 hektarya?
Yan.
Oo, ay hinahanap pa nga yung katabing palayan. Sabi, oh, sino na may-ari nito?
Jackpot ah.
Subdivision na naman yan.
Ay, sigurado.
Meron na kasing maganda na yung daan dito. Pag ano.
Oo, sa Kerubin ano,
Oh, Kerubin, maganda na rin. Saka ano na, ginagawa na yung mga kalsada doon.
nakakatakot din. Eh, pag inabutas na yan lahat ng gitna ng gubat, ay ano pa?
Wala na.
Wala na yan.
Tagos-tagusan na yan. Wala nang...
Tapos ang mga tao niya na ay tagos-tagusan na.
Oo,
Hindi na. Magbibenta na magbibenta na yung mga may tubigan.
Ay, akala mo po ba yung bundok na yan? May kalye na yan ah.
Ah, meron na daw yan ah.
Yan, Sierra Madre yan. Yan, bye-bye kalye, galing hong Atimonan.
Pag ano na no.
Oh, lumabas kami ng ano eh.
Lumabas siya ng Palali.
Oh, may ano na eh, yung takbo daw ng Lucena to Maynila, baka wala nang
Meron.
Meron na dyan.
isang oras.
Oo, kaya.
Tagos-tagusan na pala yan.
Expressway na. Dito naman yung sa kabila.
Ah, express na. Ayan, nandun na yung matulay, nakabang.
Dito ang daan.
Oo, San Pablo. Para kakatakot na rin ano, yung sa magtatanim laang.
Tagusan dito sa may kakawit eh.
Oh, ay, ikaw po ba yun, kailan ka huling update mo pumunta doon?
At,
Kailan ka huling napapunta doon?
ano na pupunta? Ito lang, itong taon na ito.
Ito bagong taon na.
Ay, tagusan na po. Yung po ay memorya ko
Tagusan na.
May ginagawang kalsada.
rin niya. Memorya ko ang daan yan. Temo, nagsinamo.
Ito nga daan. Oh, nagkinamo nga.
Lusong ng kakawit.
Oh, kawit.
Kasunod ng kakawit ay labas na nung ginagawang munisipyo ng Lukban na.
Oh, yun.
Ano ho, pagdating naman din sa banda nung Mayhay, Lukban, ginawa na yung Kapalayan.
Meron din. Lukban. Ginawa na.
Tapos ay diretso dun sa Permalino, Samil, lusong ng Samil.
Permalino.
Ayun po yung malalaking kalye na.
Tapos ang dami ng mga tubigan doon na binibinta na. May mga nakakaratula na.
Ay, nakapursil na. Ay di,
Ang dami.
Ganun nga yan, magbibinta na magbibinta yan.
nakakatakot din para. Ay, ano, dadating ang panahon na yan.
Mauubos yan.
Ano.
Mauubos na, puro na lang to ano.
Subdivision, ano.
Subdivision, <laughs> kabayan.
Ay, kagaya nga ho nung inyong inaano doon, tinatanaman ninyo doon. Ay, dati gubat yun na.
Gubat.
Tiyan mo, binuldoser na, ano.
Gubat, ngayon, bulldozer na, may mga kalsada na.
Yun ay kay Kaliwara.
Kaliwara, ano.
Dati.
Ay,
Parang nakakapangamba na rin na yan, ano.
talagang ganun mangyayari.
Ang maigi ho naman, aring bundok ba na ho, parang iniingatan nila yan.
Ay, hindi talaga.
Bawal niyang padaanan.
Oo.
Oo.
Dati daw ay malapit na ang pamay nila pag dinaan sa gitna ay kahit daw matatarik.
Diyan pala sa lugar na yan eh. Marami pa palang lupa dyan ng mga walang titulo.
Oo, yan.
Na inaangkin ng mga ano, yung may mga kaya.
Tubig siya nga.
Oh, tubig ang laman yan.
Mahirapan na mawalan tubig dito sa ano.
Buti nga yan eh, yan ang bulkan na sabing ano, matagal
Nakakapag-release ng kanyang sarili, ano.
nang pumutok nung panahon pa ng Kastila daw yan.
Daan taon na daw, sabi ng matatanda.
Baka pwede rin ang mangyari.
May diyan sa may
300 years.
lugar na yan, may mga batong sunog eh.
Oh.
Oo.
Yung mga gasang, dami.
Gasang.
Pwede.
Yan sa Matiuna.
Matiuna.
Tapos, oh,
Ayun po ba yun?
Ayun yun, mga bulkan yun na binuga.
tapos dito. Tapos dito sa Lansunisan, ang dami rin.
Marami mga gasang.
Gasang, nagtanim kami dyan.
Oh, gasang.
Pag natapakan, may hiwa ka sa ano.
Oo, ang tatalas.
Yung asarol, pag natama doon, bingaw.
Talas. Abungi. <laughs> Bungi yan.
Siya nga, pwede.
Galing sa bulkan yan eh.
Ang tiyo ko nag-garden doon eh.
Pwedeng mangyari. Pero yan po ay may tagusan naman dito lang sa mga laylayan. Are, meron parang dyan yung ano ay, yung malaking, yung RKR ba, yung pasyalan.
Oh.
Ah, mayroon dyan. Napunta na ako dyan.
Gilid na gilid na yan ng bundok. Baka hindi na yun, hindi na pwedeng pataasin.
Sabi, yung nandyan lahat, si Kore,
Napakaganda dyan, yung lugar na yan.
Bawal.
si Iba, Iba Tadan.
Saan po ba?
Diyan sa lugar na yan.
Ayan po, ito na po yung ating sibuyas. 100% na pong may tanim. Yan. Oh. 100% na po. Ito po yung plat. Ah, ganda ng panahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 plat po ang na itanim. Oh, 13 plat. Yan, 100% na po natapos ito. Ito po ang update dito. Ang ganda po ngayon ng panahon, no. Yan, for the first time, nagpakita ng kabuuan ang bundok Banahaw. Yan, tapos yung mga gilid. Oh. Perfect na perfect po yung ano niyan, yung panahon. Kagaya kagahapon, umulan, tapos ngayon uminit. Oh. Ito na po. Panalo. Yan na po yung kabuuang ano ng ating sibuyas. Kabuuan. Na view. Oh. 13 plat.
Ito na po yung pinakatapos. Tayo ho ay nag-add ng tao na mas expert po, na hindi man sila expert, yung marunong, may alam. At gawa ho ng ano eh, ano gang tawag doon? Maaagad tayo ng ating pananim. Oh, ay ang ating pong pananim. Ay sabi ko nga yung iba, hindi pa natin ibebenta. Kung babawas lang tayo ng para sa pang-upa. Oh, yan. Ito na po ang naitanim. Kumbaga, mura po ngayon. Ang inaano lang ho natin budget. Magbibenta pa rin po naman tayo. Nga sabi ko sa inyo, ay di yung halos pang-upa. Para yung kapital natin dito ay parang sariling sibuyas na nagpatanim dito. Oh, yun po ang magiging ano natin ngayon, yung strategy. Bahala na po. Yun yung magiging technique natin. Tapos ito pa po yung mga natira na sibuyas natin. No? Gaano pa kaya kalawak yan? Yan, ilang plat pa po itong mapapatanim. 1, 2, 3, 4, 5. Limang plat po. Tapos pag dinagdong dito, 6. Yan po ang ano. Ito po naman, pang-upa natin ari pananim. Oh, parang ganun lang. Kahit mura, nagbenta pa rin po tayo para sa pang-upa naman sa bayad sa labor sa tao. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Abangan na lang po yung next nabubuksan natin ng taniman doon sa kabilang side po. Oh, yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.